Hello mga ka-farmers, ayan, magandang hapon po sa inyo at update po dito sa isang dumalagang inahin natin. Siya po ay naglandi ngayong araw at hihintayin natin kung kailan siya magdi-discharge para pakakastahan natin ng artificial insemination. Ayan po, dumating na ang araw na aking hinihintay para naman hindi tayo magastusan sa kanyang pagkain. Ayan, ito po. Baka after 2 to 3 days ay magdi-discharge siya at tatawagin ko yung mag-i-inseminate. Ayan, nagngangatngat siya ng bakal. Yan din po yung si Suping, pahiga-higa lang at paupo-upo. Ayan, katatapos lang nila kumain at yung iba, sarap na ng tulog. Ayan po. Maturog kayo metten tapno dumakkel kayo nga dagos. Ayan, nag-mix na ako ng starter feeds sa pre-starter. Uy, shh. Ayan po. Sarap ng buhay ng mga 'to. Kakain lang at matutulog. Sana ganyan din ang buhay ng tao, no? <laughs> Ayan guys, so update update na lang sa susunod na vlog. And thank you for watching.